Okay, meron na naman tayong pa-order mga kaibigan mula sa Manila area. At syempre dahil Manila lang po yan, gusto niya ipalalamove at gusto niyang ma-receive kaagad. Ito po yung Philking generator na silent type inverter mga kaibigan. So syempre kahit na po palalamove po ninyo, tetestingin pa rin natin para masure natin na hindi defective yung makukuha nyo mga kaibigan. So lalagyan ko siya ng langis, ng gasolina, para matesting kung gumagana. So samahan nyo ako mga kaibigan. Syempre, i-unlock natin tong cover na to. Tanggalin natin to kasi nandito yung lagyanan ng oil mga kaibigan. Yung oil po nito up to zero point four liters lang mga kaibigan. Synthetic oil mga kaibigan ha. So zero point four lang, napakakonti lang ng langis na kailangan nyo mga kaibigan. Pinapalitan po ito or chini-change oil po every one hundred hours mga kaibigan ha. So para magtagal po yung inyong generator. So itong langis na to, hindi ko na to tatanggalin. Tapos kayo na lang pong bahala ang mag-change oil pagka kailangan na pong i-change oil. Paano nga ba mag-change oil? So ganun lang kasimple. Tanggalin mo lang yung cover nito, tapos itaob, tapos itapon yung lumang oil, tapos ulitin nyo lang yung process na ganito. Kapag ganyan na yung langis, medyo puno na siya, gumagalaw-galaw na siyang ganyan, okay na yan. So lagay lang po natin to rito ng ganyan. Tapos tap-tap lang natin para pumasok dun sa lock niya, tapos i-lock to. Buksan natin tong cap na to para malagyan natin ng gasolina. So yung consumption po ng gasolina mga kaibigan, depende sa load na ilalagay nyo po. Ano? So more or less, nasa zero point four liters per hour po ang consumption nito. Depende sa load. So syempre, mas tumataas yung load, mas lumalakas yung uh, consumption ng gasolina. Ayan. Pan-testing lang naman po ito. Tapos takpan natin. So pagka ito turn on natin mga kaibigan, ensure po natin na ito pong uh, lever na to is naka-on. May on po yan at saka off. I-off nyo lang po yan kapag ka i-stack nyo po ng matagal. Pero pag habang ginagamit nyo po, ito-turn on nyo po yan. I-turn on po natin to. Tapos i-choke natin. Tapos i-on natin yung economy. Yan. Hilahin lang po natin ito. Yan. Hila-hilahin lang po natin ng konti para yung langis po gumulong ng gumulong dun sa makina. Once na feeling mo na kumalat na po yung langis, hila lang, hila lang ng malakas. Actually, kahit hindi ka na humila ng malakas, yan, oh, nag-turn on na po siya. Oh. Tapos, i-unchoke natin. Ito po yung choke niya. Ayan. So, ito po yung mga kasamang mga accessories. Meron po tayong funnel dito. Meron po tayo ditong wrench. Yan. Tapos, ito naman po yung kanyang male plug na design po talaga para sa ating uh, generator. At meron po tayo ditong kasamang port para po sa inyong cellphone, para sa inyong mga gadgets. Dito po sinasaksak to mga kaibigan. Ayan o. Ang lalabas dito, five volts pang, pang cellphone po ninyo. Pagka naman gusto nyo magsaksak ng twelve volts, hanap lang po kayo ng parang pang cigarette lighter po. Pwede nyo pong gamitin yan dyan. Tahimik lang siya, hindi siya katulad nung conventional na generator na sobrang ingay. Pero ito, depende sa load, depende dun sa dami ng isasaksak po ninyo, lalakas ng konti yung load, yung ingay niya mga kaibigan. Ano? At pagka in-off natin yung economy, Iingay siya ng konti. Pero mas tahimik pa rin siya compared pa rin sa conventional generator mga kaibigan. twenty-nine thousand pesos lang. Yung shipping fee depende po sa location nyo mga kaibigan. More or less nasa one nine fifty or two thousand five hundred. Kaya po niya paandarin ang one horsepower na aircon. Pwede po kayong magdagdag ng mga ilang ilaw. Pero kung gusto nyo po sabay-sabay, ref, ah, T V, electric fan at mga ilaw po, pwede po yan. So basta nasa two thousand watts mga kaibigan, yung total na isasaksak nyo rito, nasa two thousand watts, yun po yung po pwede nyo pong paandarin dyan. Mag-message po kayo directly dito sa ating Facebook page, ipadala nyo po yung complete name niyo, complete address, and telephone number. So huwag kayong mag-alala, siguradong sigurado po yung inyong order dito dahil tinitesting po talaga natin bago ipadala sa inyo. So shout out pala kay Ma'am Rosemary Persona mula sa Pasong Tamo, Quezon City. So ito na po, papadala po natin through Lalamove.